Magbalik tanaw tayo. Naalala mo ba nung bata ka, wala kang kapaguran? Ang sigla mo, parang lahat kaya mong gawin. Pero bakit ngayon, masakit na ang tuhod mo at kasukasuan mo, kahit simpleng paggalaw? Huwag mong hayaang ang edad mo ang maging hadlang sa iyong pagsigla. Ano nga bang nangyayari sa buto natin pag tumatanda tayo? Una, bone density loss. Mas bumababa ang bone mass habang tumatanda. Pangalawa, weaker joints. Mas madali nang mapagod ang kasukasuan. Pangatlo, mataas na ang risk ng fractures at osteoporosis. Ang nakakalungkot, hindi tayo mindful sa ating bonehealth at lalo na nung mas bata pa tayo. But now that we know, ano bang mga pwede nating gawin to keep our bones strong and healthy habang tumatanda tayo? Una, kumain tayo ng calcium-rich foods katulad ng gatas, isda at gulay. Pangalawa, laging magpa-araw para sa vitamin D3. Pangatlo, stay active sa pamamagitan ng light exercises tulad ng walking or stretching. Pang-apat, uminom ng minerals plus cholecalciferol para sa tamang absorption. Age is a blessing. Binigyan tayo ng pagkakataon para mabuhay sa mundong ito, hindi man maiwasan ang pagtanda, pero pwede natin itong pabagalin. Start with your bonehealth. Mainam din na magkonsulta kayo sa inyong mga doktor para sa mainam na check-up at naaayon na payo at reseta. Like, comment, and share para mas maraming matulungan sa ating bonehealth.
This health reminder is brought to you by Minerals plus Cholecalciferol Vitamin D3 Calciumate.